Magandang hapon! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon. Ngayong hapon po ng October two, twenty twenty-three na kung saan sa ngayon po ay patuloy pa rin ang paglakas ng bagyong si Jenny habang nasa silangang bahagi na po ng Basco, Batanes, about four hundred forty-nine kilometers east away, nataglay po ang lakas ng hangin na umaabot na po hanggang sa one hundred eighty-five kilometers per hour na patuloy pa rin ang pagkilos pa-north, northwestward sa bilis po na fifteen kilometers per hour. Mababa naman po ang tsansa nito na maglandfall sa ating kalupaan, pero dahil po sa malawak ang sakop nito ay nakataas na po ngayon ang wind signal number one sa may Batanes, Cagayan, kasama na po ang Babuyan Islands, northern and eastern portion ng Isabela sa may Maconacon, Divilacan, Palanan, Santa Maria, San Pablo, Tumauini, Cabagan, Ilagan City, San Mariano, Santo Tomas, Apayao, and the northern portion of Ilocos Norte sa may Carasi, Vintar, Burgos, Dumalneg, Bangui, Pagudpod at Adams. Samantala, dahil po kay Bagyong Jenny ay muling lumakas po ang habagat dahil hinila po muli nito pataas na nagdudulot naman po ngayon ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng La Union, Benguet, ilang bahagi po ng Cordillera, Central Luzon, Metro Manila, ilang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central at Eastern Visayas, maging po sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, silangang bahagi ng Davao at Cotabato na posible po na magtuloy-tuloy ang mga isolated rains na yan sa ilang mga lugar hanggang mamayang gabi po, kaya mag-ingat tayo sa mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa atin naman pong mga baybayin, dahil po sa patuloy na paglapit ng bagyong si Jenny, dyan po sa may extreme northern Luzon ay matataas na po ang mga alon dyan, na posible po na aabot ang mga alon hanggang po sa three point five to two point five meters height. Kaya iwasan muna natin ang papalaot dyan para po mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan.